Hi Miracles! I am Ermay B. Borneo and welcome to my channel. Kung ikaw ba ay may gustong gawin or yung dinidesire mo sa iyong puso na magiging career mo or dream job mo, ngunit parang imposible na marating mo iyon. Sa isip mo ay parang hindi mo kaya or parang hindi ka makapunta or ma-achieve kung ano man yung dream job mo or business, family. Sabi ni Lord sa Psalm 37 verse 4, "Delight yourself in God and He will give you the desire of your heart." Ano man yung dinesire mo sa iyong puso at isip is ang Panginoon ang naglagay niyan sa iyo. Gusto ang Panginoon, yan ang will niya para sa iyo. Siguro imposible sa ngayon. Sabi niya sa Mateo 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything shall be added unto you." Seek lang natin ang Diyos palagi at ang lahat ng bagay ay ibibigay niya lang. Darating din tayo sa kung unsa man, ay sa kung ano man ang nilagay ng Diyos sa ating puso. Mararating din natin yung mga desire natin na job, dream job, family, business, balang araw. With God, all things are possible. Kaya continue lang tayo na i-seek si Lord and magbasa ng kanyang salita. Kung malabo pa man sa ngayon, ay balang araw ay mararating din natin yung para talaga sa atin at ang will ni Lord. Kaya padayon lang, tuloy lang, be patient and endurance dahil ang Panginoon ay gumagabay sa atin. Dahil lahat ng ating ginawa ngayon ay hindi ito masasayang dahil kasama natin ang Panginoon. Yun lang at salamat, Miracles, na ikaw ay nakikinig ngayon at tinapos mo ang video. Please subscribe my channel. Also, like, share kung nagustuhan mo, and comment sa ibaba kung ano yung masasabi mo. Maraming salamat. God bless.